Hi guys, ito guys, magpapalambot tayo no. Binili ko to guys sa Puregold na baboy. Ito guys, yung pang ano to, parang lechon kawali. Ang gagawin ko guys, kasi maganda yung nabili ko, malaman. Ang gagawin ko guys, iihawin ko siya. Palalambutin ko muna siya. Lalagyan ko ng mga rekado. Itong bawang guys, hindi ko na tinanggal yung balat. Ayan. Ayan guys, maraming bawang nilagay ni Manay. Tapos, maglalagay tayo guys ng mga rekado. Ayan. Ito guys yung ating crack na paminta. Ayan. Tapos yung ating, lagyan natin ng laurel guys. Ang ating Ajinomoto. Konti lang guys. Tapos yung ating patis. Ang ating liquid seasoning. At maglalagay tayo guys ng, punasan ko muna yung aking kamay mga guys, ng ating kalamansi guys. Ayan. Pantanggal ng lansa ng ating baboy. Tapos lalagyan ko siya guys ng Sprite. Gaya to nung ginawa ko nung nakaraan guys. Ayan. Para habang pinalalambot natin siya, sumisipsip na yung lasa sa baboy guys. Ayan, lagyan ko guys ng ating UFC. UFC banana ketchup mga guys. At lalagyan ko pa to ng asukal. Lalagyan natin guys ng brown sugar. Ayan. Dalawang kutsara lang guys. Tansya-tansya lang guys yan. Tapos, lalagyan ko rin siya ng Silver Swan na toyo. Ayan. Tapos, malinis na guys ang kamay ko. Ano yan ni Manay, lalamasin. Tapos, palalambutin ko to guys bago ko iihaw siya. Kaya lang guys, wala ako ngayong ano, talong. Di ko alam kung anong imamats ko dito. Pero may okra ako dyan guys. Kasi masarap lang na imats dito guys. Alam nyo. Ano, tawag dito.
Ensaladang talong. Ayan siya, guys. Dapat, guys, to, ano, maibabad ko to sana. Kung pwede, overnight, o kaya mga ilang oras. Wala, ididiretso ko na to, guys, kasi ito ang ulam namin ngayon tanghalian. Tapos maglalaga na lang akong okra pala. May okra pala dyan, guys. Ayan siya, oh. Tapos, guys, titikman ni Manay, ah. Sarap. Lagyan ko pa ng konting Sprite, guys. Ang sarap. Nung nakaraan, guys, ganito rin ang ginawa ko. Yung inihaw ko nung nakaraan. Kaya lang hindi ko pinakita yung paglagay ko ng mga rekado. Kaya ang sarap nun, guys. Ayan, okay na to, guys. Ito, guys, sisindihan na ni Manay yung kalan. Papalambutin na natin yung ating pang-ihaw. Ito na pala siya, guys. Ayan, oh. Hindi ko na naipakita kanina kasi ito, lowbat itong cellphone ko, guys. Ito yan, guys, oh. Malambot na malambot na talaga siya, oh. Tapos itong pinaka-sauce niya, pinapahid ko doon sa iniihaw ko. Ayan. Lowbat pa kasi ito, guys. Sinugot ko lang sa saksakan yung aking cellphone. Ang bango, guys. Grabe. Pero itutusta ko tong maigi, guys. Kasi medyo mataba siya para medyo ma-drain yung taba niya ba. Kasi itong ihawan na to, guys, ano, yung taba niya talaga natatanggal. Yun na. Yung pinakamantika ng baboy. Parang nade-drain ito, natatanggal siya. Siya, guys, oh. Tapos, guys, oh, dalawa, tatlo pa tong slice. Ay, dalawa na lang. Oh, yan ang sinasabi ko, guys. Pag dito ako nag-iihaw, ayan yung mantika niya lumalabas dyan sa gilid, oh. Ayan. Yan ang kagandahan dito sa ihawan na to, guys. Dapat doon ako sa terrace nag-iihaw. Kaya lang ang dami ko, guys, nakasampay. Kasi matilamsik din siya, guys, oh. Ito na siya, guys, oh, ito na. Tapos, gugupit-gupitin ko pagbigay ko sa kanila yung ating, ganyan-ganyanin ko, guys, oh. Ayan. Ang lambot niya, guys. Ayan. Tapos, naghiwa pala ako ng pipino at yung ating okra. Tapos, ito na yung aking sinaing. Ito, nag-ano ko ng sawsawan, guys. May kalamansi ito. At saka sili. Ayan, kain na tayo, mga guys. Tawagin mo na, bibi ko, si Mami.
Ayan guys, paborito niya kasi yan. O, ayan. Usog mo, mahal ko. Usog mo, usog mo. Ayan, inano ko yan, ginupit-gupit ko yung ano. Ayan. Paborito niya yan guys. Kanina nag-ihaw ako, pinatikim ko siya. Sabi niya, "Ano yan, mama?" <laughs> Oo.